PlayStation 4 maaaring ginamit ng terorista sa pagplano. Maaari bang ginamit ng mga terorista ang PlayStation 4 sa kanilang pag-atake? Sana hindi. Ayon sa Geek.com, ang PS4 daw ay isa sa mga systems na madaling makalusot sa mga radar ng mga pulis. Ito daw ay dahil sa kakaibang voice-over-IP protocol na mahirap i-monitor hindi tulad ng mga cellphones o ng Skype. Mga PS4 users ay pwede makipag-usap sa isa't isa via voice chat, pero pwede rin sila mag-usap sa isang game na kahit hindi sila magsalita o mag-type. Ayon sa Forbes, maaari daw planuhin ang pag-atake gamit ng gold coin sa Super Mario Maker. Sa Call of Duty, pwede silang magsulat ng mensahe para sa iba sa pamamagitan ng pagbaril sa isang dingding. At ito ay hindi lamang sa PS4, ang Wii at Xbox ay pwede rin gamitin sa kasamaan. Sa kasamaang palad, siguro ay sisisihin na naman ng publiko ang paglaro ng video games. Pero hindi pa rin sigurado ang mga otoridad kung ginamit talaga ang PS4 sa bombings. Pero totoo man o hindi, ang mga gaming system sa isang sakit sa ulo para sa mga otoridad na nagsasagawa para labanan at pigilan ng mga terorista na nagtatago sa video games.